Ikadalawampung kabanata sa pagpapatuloy. Nakatingin si Guaya Changma kay Jeong Huang na sinasabi nito na hindi na daw siya baguhan ngayon. Dagdag pa niyang sinabi na nakamit na daw niya ang lahat ng ipinagawa niya sa kanya bago daw niya siya hinanap. At nakita na daw niya ang sukdulang tuktok, at ang pangalan daw niya ay hindi na kasing baba ng Cheonmu Palwang. Natahimik lang siyang tiningnan ni Jeong Huang. At naiisip pa niya noong bata pa si Guaya Changma na nakalaban niya. At sinabi niya sa kanya na naroon pa rin daw ba ang kanyang pagkainosente at kamangmangan. Ikaw, na parang balisang hedgehog noon na laging handang umatake kahit kanino. At nagbago na daw ba siya ngayon? Habang nakahandusay sa sahig si Guaya Changma, ay sinabi nito na Jeong Huang. Kaya pa daw niyang lumaban. Na ito ay tumingin sa kanya. Nanginityan lang siya ni Jiang Huang na sinabi nito na kung gusto mo akong harapin muli, umakyat ka muna sa sukdulang tuktok at maging kasing tanyag tulad ko. At kapag nagawa mo na yan, saka mo lang ako muling hanapin. Dagdag pa niya na kung ipagpapatuloy ko pa ang laban na ito, magiging katulad lang daw niya siya. Natumugon ito habang nakahandusay pa din sa lupa na tumingin sa kanya na sinabi na buwisit ka. Tumigil daw siya. Balik sa kasalukuyan. Sinabi sa kanya ni Jiang Huang na sige, tingnan natin. Halos tatlumpung taon na ba ang lumipas? Mukhang marami ka nang pinagdaan ng pagsubok at paghihirap. Dagdag pa niya na nakikita ko na naging isang kagalang-galang na tao ka na. Mula sa taong kilala ko dati. Na sinabi naman sa kanya ni Waya Changma na oo, tatlumpung taon na, at dalawampung taon na mula nang magretiro ka pansamantala dahil sa nangyari sa pagitan natin. Na tumitig naman sa kanya si Jeong Huang. Na sinabi pa sa kanya ni Guaya Changma habang makikita ang bibig nito na huwag daw niyang itanggi. Na sinabi naman sa kanya ni Jeon Huang na huwag daw niyang banggitin ang insidenteng yan sa harap niya. Inalis niya ang kanyang balabal na isang bata ang nasa kanyang balikat. Na sinabi pa niya na kung ganyan daw ang gusto niya, bakit daw hindi niya nalang isara ang bibig niya. Tumalon na ang bata mula sa balikat ni Guaya Changma. Na sinabi ng mga tao na sino daw iyon. Na naglalakad ang bata yakap ang balabal na sinabi pa ng mga tao na ano. May bata daw pala sa loob ng balabal. Na ito ay tumalon na mula sa entablado na pinagmamasdan siya ng mga tao at nagbigay daan sa kanya. At kinuha ang kanyang dalang mahabang kahoy. At malakas na ibinagsak sa sahig. Na ang balabal na dala niya ay isinampay sa kahoy na seryoso na pumwesto para manood ng laban. Sinabi ng ating bida na sino daw ang batang iyon. Na ang mga tao sa kanyang paligid ay patuloy na bumubulong.
Na makikita ang mukha ni Guaya Changma na tumingin sa kanila at sinabi na anak daw niya ito. At huwag na huwag daw nila siyang mahawakan kahit man lang sa buhok niya. Na nagulat naman ang ating bida sa kanyang napakinggan. Pati na ang mga taong mga nanunood na napasabi pa na si Guaya Changma daw pala ay may anak. Ito daw talaga ay kagulat-gulat. At akala daw niya wala siyang kahit sino sa mundo. Nag-usap ang mga martial arts sa isip sa paligid ng bata na mag-ingat daw sila. Walang sinuman daw ang dapat humipo sa batang ito. Natumawa naman si Jeong Huang at sinabi kay Guaya Changma na kailan ka pa nagkaroon ng oras para gumawa ng ganitong bata. Siguro nga daw ay totoo ang sinasabi nila. Ang magandang mukha ay maaaring magtago ng masamang puso. Na naiinis namang sinabi nito na tama na daw ang mga maliit na usapan at maglaban na daw sila. Na nakangiting tumugon si Jeong Huang na sinabi niya na interesante. Sige, magsimula na tayo. At para daw sa kanya, isa pa rin daw siyang mangmang na tuta. Na ito ay malakas na tumalon sa ere na pinagmamasdan ni Jeong Huang. Na sinabi ng ating bida sa kanyang sarili na ito daw ay nagsimula na. At pagkatapos ay malakas na inihagis ni Guaya Changma ang kanyang sandata kay Jeong Huang. Na ito ay tumusok sa entablado na nagka bitak-bitak sa lakas ng pag-ataking iyon. Na si Jeong Huang ay tumalon sa ere para maiwasan ito. At sinabi nito, hindi daw ba't masyado siyang matindi kaagad. Na kinuha ni Guaya Changma ang kanyang sandata na nakatingin kay Jeong Huang. At pagkatapos ay mabilis niya itong inatake ng sunod-sunod habang ito ay nasa ere. Na naglabas ng enerhiya sa kanyang kamay si Jeong Huang at sinabi na ginagamit na daw niya ang Changki agad mula sa simula. Kung ganun, mukhang kailangan na daw niyang magsimula ng seryoso. At pagkatapos ay gumamit ng may enerhiyang palad si Jeong Huang. At isang malaking palad ang makikita na ititira niya kay Guaya Changma. Na nagulat ang mga taong manunood na napasabi na winasak daw niya ang Changki ni Guaya Changma gamit ang Jangki niya. Dagdag pa ng mga ito na hindi na daw sila tao. At ang pinapakawalan daw nila ay isang kamanghamanghang halaga ng enerhiya. Na ang ginawang atake ni Jeong Huang ay winasak lang ni Guaya Changma na nakangiti lang si Jeong Huang habang sila ay nasa ere. Na ang mga manunood ay napasabi na ang mga spark at mga baga mula daw sa kanilang enerhiya ay lumilipad sa lahat ng dako. Na napasigaw ang mga ito na sila daw ay magsitakbuhan na. Habang sinigaw ng martial master ng kapatid ng ating bida ito ay nakatingin sa kanya na lahat daw sila ay tumakbo na. At kapag nagsimula na daw ang tunay na laban, magiging mas delikado pa. Na napasabi naman ang ating bida sa kanyang sarili na ang sinasabi daw ba niya hanggang ngayon ay nagpipigil pa sila. Sobrang lawak na daw ng kanilang enerhiya na pati ang mga nasa malalayong lugar ay nanginginig.
Na sinabi ni Guaya Changma na nakatingin kay Jeong Huang na hindi daw ba't sinabi na niya na ibubuhos niya na ang lahat dito. At ito na daw ba ang pinakamagaling na kaya niyang gawin? Na sinabi naman sa kanya ni Jeong Huang na naghanda ng atake na siya daw ay nagpapainit pa lamang. Na itinira niya ang kanyang enerhiyang kumikidlat. Na ito ay hinarang lang ni Guaya Changma na binasag lang niya ito. Na sinabi ng ating bida habang kumalat ang kidlat na enerhiya sa paligid at tumatama sa ilang tao na nararamdaman daw nila ang mga epekto hanggang dito. Lahat daw sila ay mag-ingat. At pagkatapos ay naglagay ng enerhiya sa kanyang mata ang ating bida na sinabi sa kanyang sarili na iba daw ito sa klase ng pagtuturong natutunan niya mula sa ilusyon ng painting. At nakakayanan daw niyang takpan ang napakalawak na distansya sa isang hinga lang. Na makikita si Jeong Huang na nakangiti. Na nakatingin ang ating bida gamit ang may enerhiyang mata na sinabi pa niya sa kanyang sarili na hininto daw niya ang paghinga niya at pinigilan ang pag-usad bago muling palawakin ang distansya sa pagitan nila. At muli siyang papasugod. Na makikita ang dalawang naglalaban na sinabi pa ng ating bida na muli daw na naman niyang hininto ang kanyang paghinga. Sinabi pa ng ating bida habang tutok sa panunood gamit ang kanyang mga matang may enerhiya na kamangha-mangha. At ayaw daw niyang palampasin ang kahit isang saglit ng laban nila. Sinabi sa kwento habang patuloy silang naglalaban na ang malakas daw na pagkakasalpukan ni na Jeong Huang at Guaya Changma. Tulad ng inaasahan ni Wumon, ang mga aral daw na natutunan niya mula sa pagmamasid sa kanilang laban ay nagpalawak ng mga hangganan ng kanyang kaisipan. At isang tao ang nakatalukbong ang tahimik na naglalakad habang naglalaban ang dalawa sa ere. Nang bigla niyang nasagi ang isang malaking tao. At lumingon na tiningnan niya ang taong nakatalukbong na sinigaw nito na ikaw na tanga-tanga. Umalis daw siya sa harapan niya at siya daw ay nakakabanas. Na tumingin ito ng tahimik. At ngumiti ito at sinabi na huwag daw niya siyang galitin o mamamatay daw siya. Na pinagpawisan ang lalaki na pautal-utal na sinabi na teka nga lang daw. Siya daw ba ay si? Na hindi na itinuloy ang pagsasalita at sinabi na hindi daw ito maari. Na makikita ang muka nito na nakangiti na sinabi pa ng lalaki na siya daw ba ay si Yodok Marang. Ang kilalang Wicked and Venomous King. Na nagulat ang mga tao sa paligid nang mapakinggan nila ito na sinabi ng lalaking ito na sinabi daw ba niya talagang Yodok Marang. Na napasigaw naman ang isa na siya daw talaga ay si Yodok Marang. Na tumugon ang isa na ano daw ang ginagawa ng Wick Guy dito. Na ang mga ito ay nagtakbuhan na sinisigaw pa na huwag daw silang magpapahuli sa kanya. At mabilis na daw silang tumakbo. Na napalingon naman ang ating bida sa kanyang likuran na nagtataka. Na makikita ang muka niya na ang kanyang mata ay nababalutan ng enerhiya na sinabi sa kanyang isip na ano daw ba yan. At bakit daw siya ay dumating sa ganitong kritikal na pagkakataon. At dito na po nagtatapos ang ikadalawampung kabanata.
Ikadalawampu't isang kabanata sa pagpapatuloy. Nagtatakbuhan ang mga tao dahil sa makapal na usok ng lason ang kumakalat. Na sinisigaw ng mga tao na ang kanyang katawan daw ay hindi niya maigalaw. Ayaw pa daw niyang mamatay. Tulungan daw nila siya. Makikita ang kamay ni Yodok Marang na naglalabas ng usok na lason. Na nakangiting sinasabi nito na sinubukan daw niyang mamuhay ng tahimik. Pero siguro hindi daw maiiwasan dahil sa mga basurang tulad niya. Sinasabi sa kwento na ipinanganak daw siya sa Dokok at pinalayas dahil sa kanyang mga krimen, at pinagnasaan daw niya ang anak ng pamilya sa Chiendang at pinag-aralan ang mga sining ng lason. Nilikha daw niya ang pinakamakapangyarihang armas na tinatawag na maun. At ganitong klaseng tao daw si Yodok Marang. Makikita ang mga taong tinamaan ng usok ng lason na sinisigaw ng mga ito na ang katawan daw nila. Na sumigaw ng sakit ang mga ito na sinabi pa na may makakasagip daw ba sa kanila. Tumatawa si Yodok Marang na sinasabi na nang makita daw niya ang laban ng mga bantog na mandirigma, inisip daw niya na magbubukas ito ng isang bagay sa kanyang kalooban. Pero siguro ito na daw ang landas na nakatakda para sa kanya. Na ang mga taong tinamaan ng usok na lason ay natutunaw ang balat na sinasabi pa na bakit daw nandito si Yodok Marang at bakit daw siya ay gumagawa ng ganito. At lahat daw sila ay tumakbo na. At kung mahulog daw sila sa maun, mamamatay daw sila. Na nakangiti naman si Yodok Marang na sinasabi na ngayon daw na ganito na ang nangyari. Hayaan daw nilang makita kung hanggang saan umaabot ang kanyang mga kapangyarihan. At kaya daw ba nitong maabot kay na Jeong Huang at Jeong Hong? Na nagulat ang ating bida sa kanyang nakikita na napasabi sa kanyang sarili na ano daw ba ang ginagawa ng buwisit na iyon. Pinapatay daw niya ang mga inosenteng tao. At wala daw ba siyang pagpapahalaga sa buhay ng tao? Na ang mga ito ay nasisitakbuhan papunta sa kanila iniiwasan ang usok ng lason. Na sinasabi pa na ang sumpa daw ay kumakalat ng mabilis. Kaya sila daw ay mabilis ng tumakbo. Na napasabi ang ating bida na naiinis na sinabi pa niya sa kanyang sarili na ano daw ba ang gagawin niya, nasa panganib daw ang mga tao. Wala daw bang paraan para mailigtas silang lahat? Mag-isip ka, Sung Wumon. Na nagulat din ang anak ni Guaya Changma na natatakot. At biglang naisip niya ang ginawang palm technique ni Jeong Huang na sinabi na tama. Ang strong winds of the palm. Sinabi pa niya sa isip habang ginagawa na niya ang kontra-atake sa lason na ang mga hangin daw na nilikha ng landscape painting ay kanyang titipunin ang mga hangin ayon sa mga guhit ng painting. At pagkatapos, gagamitin daw niya ang mga bagyong hangin ng palad upang pawiin ang mabilis na kumakalat na lason na sumpa.
At ibabalik daw niya ito sa masamang salarin. Na napasabi ang mga ito na ano daw ang malakas na hangin ito. At ang nakakalason na sumpa daw ay nagtitipon sa isang lugar. Na nagulat naman si Yodok Marang na napasabi na ano? Ano daw ang nangyayari? Paano daw ang kanyang lason na mion ay bumabalik sa kanya? Na makikita ang ating bida na ginamit ang palad na sinabi pa niya sa isip na ginagamit daw niya ang hangin upang itutok ang sumpa at dumaloy sa isang lugar. Na bumalik kay Yodok Marang ang kanyang ginawang lason na napasabi na ito daw ay hindi kapani-paniwala. Imposible daw na gumamit ng ganitong kalalakas na hangin. Sinabi pa nito habang ang muka niya ay naglalabas na ng mga dugo na kailangan daw niya ng kunin ng mabilis ang panglunas. Na mas nilakasan pa ng ating bida ang hangin na kanyang itinira na sumisigaw pa. Na ang balat ni Yodok Marang ay nawawasak na at napasabi na huli na daw ang lahat. Na ito ay nawasak. Na ito ay pinagmamasdan nila na parang bulang nawala. Na napasabi ang isang ito na ano daw ang nangyari. Nananlaki ang mata naman ng isa na sinabi na pinilit daw ng malalakas na hangin na itulak ang mion patungo kay Yodok Marang at siya'y nalubog dito. At sino daw kaya ang gumawa niyan? Na sinabi naman ng ating bida na pawisan na nagawa daw niya ito. At biglang napaturo ang isang ito na sinabi na ito daw ay isang banal na katarungan. Isang banal na katarungan. Binigyan daw sila ng Diyos ng malalakas na hangin upang maghustisya at wasakin ang walang awang mamamatay taong iyon. Na sumagot naman ang ibang tao na sinabi na parang ganun na daw nga. Maswerte daw sila sa pagkakataong ito. Na napahawak ang ating bida sa ulo at tumawa na sinabi na siguro nga daw, mas mabuti kung magpatuloy na lang daw siya ng tahimik. Na napasabi naman ang anak ni Guaya Changma na napahawak sa kanyang sarili na wow. Siya daw ay buhay pa hanggang ngayon. At sinabi sa kwento na mga ilang sandali lang daw ang lumipas bago iyon. Na silang dalawa ay patuloy pa din sa paglalaban na sinabi ni Jeong Hwang na hindi daw masama ang galaw na yan. Pero pwede daw bang magbigay pa siya ng kaunting dagdag na pagsisikap? Na naiinis na sumugod si Guaya Changma na sinabi nito na tingnan daw nila kung gaano siya kaingay mamaya. Na iniiwasan lang ni Jeong Hwang ang ginawang atake nito. Na masayang sinasabi pa na magaling daw siya sa nakikita niya. Na makikita ang mukha nito na naiinis. At bigla siyang may napansin sa ibaba at napasabi na teka nga lang daw. Iyon daw ay. Na napatingin siya na naiinis na sinabi sa kanyang sarili na buwisit. Nasa panganib daw ang anak niya. Pero pagdating daw niya doon, huli na daw ang lahat.
Na nakangiti si Jeong Huang na sinabi nito na saan daw siya nakatingin sa ganitong oras. Na biglang nagulat din ito nang makita niya sa ibaba ang nangyayari. Balik sa kasalukuyan. Na mabilis silang bumaba. Na sila ay sabay na bumaba sa tabi ng bata. Na napasabi ang mga tao na sina Jeong Huang at si Guaya Changma daw ay tumigil na sa paglalaban. At lahat daw ng ito ay dahil sa masamang Yodok Marang na iyon. Na napasabi ang bata na ama. Na sinabi naman sa kanya nito na ayos lang daw ba siya. Na tumugon ito na sinabi na oo, ayos lang daw siya. Nasa likod niya si Si Jeong Huang na naghihikab habang tumatawa na sinabi nito na medyo nawalan daw na siya ng gana ngayon, gusto pa daw ba niyang magpatuloy. Natumugon ito at sinabi na parang hindi na daw yata ang araw na ito para dyan. At ipagpaliban na lang daw nila sa susunod. Na tumingin ito at sinabi kay Jeong Huang na sa susunod. Sila na lang daw na dalawa. Na nakangiti lang ito ng tugon sa kanya. Na sumalabay na ang kanyang anak sa kanyang balikat at sinabi na umalis na daw sila anak. Na tumugon ito na sige ama. At ito ay nakasimangot na suot ang kanyang bandana. Natahimik lang na nakatingin ang ating bida na at pagkatapos ay sinabi niya na sayang. Gusto pa daw niya sanang makita ang laban nila ng konti pa. At dahil daw sa buwisit na Yodok Marang nang yon. Na biglang may inihagis si Guaya Changma sa ating bida at sinabi nito na kunin daw niya ito. Dagdag pa niyang sinabi na isang munting pasasalamat daw ito sa pagliligtas niya sa kanyang anak. Pagkasalo ng ating bida ay nagulat ito na napasabi na wala daw siyang ginawa kundi na hindi na itinuloy ang sinabi. At nanlaki ang mata nito na napasabi sa isip na si Jeong Hung daw ay alam ang ginawa niya. Na sinabi ng ating bida na iniligtas daw niya ang kanyang buhay noong nakaraan. At ituturing daw niya itong pagtanaw ng utang na loob sa kabutihan niya. Kaya hindi na daw niya kailangang magbigay ng kahit ano pa. Natumugon ito at sinabi na mas mahalaga daw ang buhay ng anak niya kaysa sa kanya. Kaya hindi daw ito patas. Na makikita ang muka nito na sinabi pa na wala rin daw naman itong silbi sa kanya, kaya kunin na daw niya. Natumugon ang ating bida na sinabi nito na ganun daw ba? Salamat. At ito ay tumalon na ng mataas at sinabi pa kung papalarin magkikita daw silang muli. Na sinabi pa ng mga tao habang nakatingala sila na ano daw ba yan. Umalis na lang daw siya bigla. Pati daw si Jeong Huang nawala na rin. Nasayang lang daw ang lahat, ano daw ba yan, lahat ito dahil sa masamang Yodok Marang. Buti na lang at patay na siya. Pero bakit daw kinausap ni Jeong Hung yung lalaki mula sa tagasunod ng pamilya Libi? Na nakatingala pa din ang ating bida na sinabi nito sa kanyang sarili na pareho daw silang nawala ng walang paalala. Mahigpit na hinawakan ng ating bida ang supot at sinabi niya sa kanyang sarili na kahit na, naranasan daw niyang gamitin ang malalakas na hangin ng palad sa pamamagitan ng panonood sa laban nila. Kahit na daw sandali lang.
At maswerte daw siyang nakita niya ang Changki ni Gyeong Hong. At makakatulong daw ito sa kanya kapag gumamit na siya ng espada. Siguradong sigurado daw siya doon. Nakatingin sa kanya si Wukang habang tahimik lang ang ating bida na nakayuko. Na makikita ang muka nito na sinabi pa niya sa kanyang sarili na brother. At bakit daw kinausap ni Gyeong Hong ang kapatid niya ulit? Paano kaya daw ito nangyari? Na makikita ang ating bida na seryoso lamang nakatingin. At dito na po nagtatapos ang ika dalawamput isang kabanata.